Maligayang pagbabalik kaibigan. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang walong kakaibang litrato tulad ng mga ito. Pero kapatid, bago natin ipagpatuloy ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video, ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo at kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik, ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng bidyong ito. Maraming maraming salamat. Kapatid, marami ang mga taong mahilig mag-selfie o yung kumuha ng mga litrato para ito sa isang remembrance o di naman kaya katuwaan lang nila. May mga litratong maayos at magaganda naman ang pagkakakuha. Pero alam mo ba na may mga larawan din namang nakakatakot at hindi maipaliwanag kung paano ito nakuhanan? Gusto mo na bang makita ang mga larawang ito? So tara, simulan na natin. Number eight. Samurai Ghost. Ang litratong ipapakita ko sa iyo kapatid ay walang halong edit o kahit anong pandaraya sa litrato. Dahil alam mo ba na noong taong two thousand fourteen, ang pamilya nila Moten ay tumungo sa Japan upang magbakasyon at maglaan ng oras kasama ang pamilya. Nang makarating sila dito, ang agad nilang hinanap ay ang lugar na kanilang papasyalan at yun nga, nakita nila ang isang mabatong karagatan at dito na sila kumuha ng mga litrato. At alam mo ba kapatid, na sa litrato ng kanyang anak ay may kakaibang naisama at para ba itong isang black samurai. Makikita ang tila dalawang paa na nakatayo sa likod ng bata. Marami ang mga nagsasabi na sa lugar daw na iyon ay maraming pumanaw. So kapatid, para sa akin, ang litratong ito ay one hundred percent na totoo. Number seven. Family Photo. Dito naman kapatid makikita ang isang litrato. Litrato ng kanilang pamilya kung saan sila ay makikitang masaya. Pero alam mo ba na sa likod ng ngiti na ito ay may nakatagong kwento? Ang lugar na kanilang pinagkukuhanan ng litrato ay alam mo bang marami ang buhay na nawala? Kaya't sa litratong kinunan ay may kakaibang nangyari. Dahil ito kapatid, tingnan mo. Makikita na may isa pang kamay sa gilid ng batang ito. Hindi nila alam kung paano ito nangyari. At ayon din sa mga eksperto na hindi edited ang picture na ito.
Number six. Unexpected Passenger. Dito naman kapatid, makikita ang isang litrato. Sa una ay wala kang mapapansing kakaiba at ang tanging makikita mo lamang ay ang isang lumang sasakyan na nasa isang bukirin. Pero kapatid, titigan mong mabuti. Makikita ang tila isang pasaherong nakasakay dito. Sa una ay binaliwala niya lamang ito, pero may kung anong tumutukso sa kanyang tingnan ito at yun nga, dito niya napagtanto na totoo pala ang nakuhanan niya sa kamera niya. At para makasigurado pa siya ay tumungo siya sa isang police station at ang sabi ng mga pulis ay one hundred percent na totoo ang nakuhanan niyang litrato. Number five. Coincidence. Ang litrato namang ito kapatid ay nakakamangha at nakakapagtaka dahil isipin mo, sa loob ng twenty years ay muli silang magkikita. Taong nineteen ninety-four, nang si Nick ay kinuhanan ng litrato sa isang beach sa U K noong siya ay anim na taong gulang pa lamang. Ang litratong ito ay naging maayos pa kahit twenty years na itong nakatago. Pero alam mo ba na noong taong two thousand fourteen, noong ikakasal na si Nick sa kanyang pinakamamahal na babae, ay dito lamang nila napagtanto na noon ay nagkita na silang dalawa. Dahil alam mo ba na ang babaeng nasa likod ni Nick ay ang kanya palang magiging asawa. At para sabihin ko lang sa inyo kapatid na hindi sila magkakilala noon at kahit ang mga magulang ni Nick ay nagsabi na na hindi nila kilala ang mga tao na nasa likod nila. Basta na lamang kumuha sila ng litrato noong mga araw na iyon. Nalaman nila ang lahat ng ito nang halongkatin ng nanay ni Nick ang mga litrato nila noon upang gamitin sa kasal. At dito nila nakita ang litrato noong sila ay bata pa. Number four. Red Box. Dito naman kapatid, may nakitang isang kakaibang pangyayari kung saan may isang babaeng bigla na lamang nag-iba o nagbago ang pagkilos nito. Kuha ang larawang ito sa isang red box o yung rentahan ng mga D V D or C D upang mapanood ang mga bagong palabas. Sa ngayon kasi ay Netflix na ang ginagamit natin, wala nang ganito. Sa paglipas ng oras, marami ang mga taong nagawi dito sa red box.
Pero may isang taong hindi nila makakalimutan dahil alam mo bang ang ulo nito ay bigla na lamang daw pumunta sa likuran o umikot at para bang sinasaniban. Marami ang mga taong natakot at hindi makapaniwala sa pangyayaring ito at kahit mismo ang mga taong nasa C C T V noon ay nagulat din. Hindi nila maipaliwanag kung ano nga ba ang totoong nangyari sa babaeng ito. Number three. Cowboy. Kuha ang litratong ito sa Arizona para ito sa isang promotional campaign ng isang pelikula noon. Alam mo ba kapatid, na umakyat pa sila ng bundok ng Arizona para lang makuhanan ang litratong ito. Pero alam mo ba, na sa litratong kanilang kinunan ay may kakaibang nangyari? Dahil ito, tingnan mo. Makikita ang isang ulo ng lalaki, pero hindi maaninag ang mukha nito. May mga nagsabi na isa daw yun sa mga tunay na cowboy na nakalibing sa bundok ng Arizona. At o kapatid, tama ka. Ang lugar na kanilang pinuntahan ay libingan ng mga tunay na cowboy. Ikaw, ano sa tingin mo ang bagay na ito? Number two. The Face. Dito naman kapatid, makikita ang isang babae na nagpakuha ng litrato sa isang puno. Kuha ang litratong ito noon pang two thousand seven kung saan kasama niya ang mga kaibigan niyang mamasyal. Sa una ay wala naman siyang nakitang kakaiba o kung anuman. Pero noong may upload niya na ito, laking gulat niya nang may magsabi sa kanya na may nakuhanan daw siyang kakaibang nilalang. At ito kapatid, tingnan mo. Makikita ang isang nakakatakot na muka at para ba itong isang demonyo? Ayon sa babae, wala naman daw tao noong magpakuha siya ng litrato doon. Ako kapatid, para sa akin ay totoo ang pangyayaring ito dahil pinasuri niya rin ang larawan at ang sabi ay hindi edited ang pagkakakuha dito. Number one. Slenderman. Dito naman kapatid, pumunta ang mga magkakaibigang ito sa bundok ng Russia upang alamin kung totoo nga ba ang mga sabi-sabi dito dahil sabi ng karamihan, ang sino mang papasok sa loob ng gubat ay hindi na makakabalik pa ng buhay o ligtas. At yun nga, kahit gano'n ang kwento, sila ay tumuloy pa rin sa loob ng gubat.
Sa paglalakad nila ay nakakita sila ng isang sign o no entry. Pero sila ay nagmatigas at pumasok pa rin sa loob ng gubat. Pero hindi sila lumayo at doon lamang sila sa may sign. At dito sila nagpakuha ng litrato. Siyempre kapatid, para kunwari malakas o para kunwari pumasok sila sa loob ng gubat na iyon. At yun nga, makalipas lamang ang ilang oras nang sila ay makauwi, laking gulat nila nang makita nila na hindi lamang sila ang nasa litrato kundi may kasama pang iba at wala itong ulo. At ito kapatid, tingnan mong mabuti. So kapatid na Win, nakita mo na ang walong kakaibang bagay na nakuhanan ng kamera. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat. I'm out.